Ayan.
Oh.
Tanggap muna tayo ng report mga kabrigada. Puntahan natin si Brigada Ann Cortez. Dahil mga kabrigada, ito raw hondaloy ng tubig sa may Navotas. Nako, nagsisimula na naman daw hong umagos ng mabilis kasunod ng high tide ngayong umaga.
Mm.
Ito ilang araw natin ito binabantayan Navotas mga kabrigada dahil nga dun sa tuloy-tuloy na pag-ulan, sinabayan pa ng high tide, may mga bumigay na pader mga kabrigada at marami ho tayong mga evacuees doon.
Mm. Oh. Oh. Oh.
At actually, nag-declare na ho ng state of calamity si Mayor John Ray kahapon.
Mm. At saka yung high tide, Brigada Gabs, kung hindi ko nagkakamali ba nga ten forty-two A M ngayong umaga, yung high tide.
Oo. 'Di ba? Eh di ba merong
Kasi lampas na ng two meters yung tubig dun eh.
'Di ba, di ba meron tong ano, yung mga bombastic na ano, pang uh, bomba ng tubig?
Mm.
So ibig sabihin hindi gumana yung mga pumping station, mga bombastic ni Congressman uh, Toby Tiangco?
Mm. Mm.
Brigada Ann Cortez, kumusta sitwasyon dyan? I-brigada mo.
Brigada Live Report.
Brigada Gov, Brigada Ops, nagsisimula ng ano magasa ng mabilis ang tubig dito sa may barangay Bagong Bayan ng Navotas City. At kanina nga ng mga alas siyete tayo dumating dito. Dito sa pag-iikot natin kanina, medyo okay lang yung ano, kanina staying lang yung tubig dito sa may parte nitong papasok sa street kasi nandito tayo nakapwesto ngayon sa may street papasok dito sa barangay B B N. Pagpasok mo dito, mas sa ankle part lang itong tubig. Pero kapag pumasok ka dun sa mas looban pa, mas malalim pero nasa knee part daw. At kapag dun nasa mismo pa-lake na nila, ito na yung umaabot nga ng hanggang baywang.
Aha.
Mm.
At ngayon nga, no, ngayon tinitingnan natin, actually sayang nga hindi natin napakita ngayon ng live kasi medyo mahina ang internet dito. Pero kung makikita niyo mga kabrigada, dyan sa video na ano, ibinigaha, ibinahagi ko dyan, bumibilis na itong ragasan ng tubig.
Hmm.
Kanina hindi pa lumilipat yung tubig na ito dito sa kabilang side, papunta doon sa other side. Ngayon, lumilipat na yung tubig dahil sa sobrang ang bilis. Pero ayun nga, maliban dyan, inaasahan na tataas pa at bibilis pa yung ragasan ng tubig dahil nga magkakaroon ng high tide around ten fifty-four A M ngayong umaga. At sinabi naman ng mga nakausap natin dito sa barangay as well as dito sa mga na-, residente dito, ang sabi nila kapag normal days daw at wala namang mga bagyo, hindi naman daw ano, malaking problema sa kanilang pagkakaroon ng mga high tide. Pero kapag ka ganito daw panahon na sumasakto na may tag-ulan, eto na daw ang isa sa mga problema nila kasi nga hindi nga maiwasan na maliban dun sa nilalabas na tubig, eh meron ding ano, mga naiipon na tubig galing dun sa mismong pag-ulan.
Mm.
At eto nga actually, Brigada Gab and Brigada Abs, kanina pinakita sa atin ito mismong listahan ng mismong high tide alert nila. At hindi lang ngayong araw magkakaroon ng red, kumbaga parang red alert yung tawagin nila eh. Dahil hanggang sa July thirty, magkakaroon pa rin ng pagtaas ng tubig dito from one point nine hanggang two meters, hindi tayo nagkakamali. At ayun ang sabi nga nila, yun yung isa sa mga babantayan nila kasi baka mamaya mas maging rason to para mas bumaha sa kanya, mas tumaas yung tubig. Kasunod nga nito, nasa tatlong pamilya at kabuang sampung individual na ang in-evacuate ng mga barangay officials. At ito nga ang parte ng ating panayam kay Renaldo.
Nirescue niyo pala, sir, gaano kataas yung tubig sa bahay nila? Bakit nirescue niyo sila?
Kuwan eh, abot na yung ano, yung, kasi di ba yung karamihan bahay dyan, eh, yung baba, walang, ano, walang, walang itaas ba?
Mm.
Sa, sa lapag na sila yung flooring, ayun ang naabot.
Mm. Ah, so naabot na sa loob ng bahay kaya hindi na sila makaka
Oo, oo, oo. Pero kung may itaas yun, sa itaas sila makakakuha. Ay wala, yung ano lang, kung ano yung ganyan, ganyan bubong, dyan lang sila na ako sa lapag na yan.
Hmm. Pero sir, kung itatansyahin niyo po, hanggang saan po ang tubig dun sa bahay na
Yan. Wala, naabot ng bayawang.
Sa baywang.
Oo, ang bayawang ang abot doon. Pagka yung talaga sungkang lalaki, ah, lalim. Kaya nga naalis na sila eh. Yung kanilang gamit, dinadala na lang.
At ayun na samantala, tiniyak naman ng mga opisyales ng barangay na nakatutok sila rito. At ito nga ang parte ng bahagi ng panayam pa natin kay Barangay Kagawad Oswald Macapagal.
Naka-red alert kami. Nagmo-monitor talaga kami. Ah, ayan, tulad niyan, nag-umpisang ano, kakatapos lang namin mag-ikot. Sinek namin kung saan na yung mga tumataas na yung tubig. Tapos pagdating ng siguro yung mga maya-maya, pagka nag-peak na ulit siya, ikot ulit kami. Ganun.
Hmm. Pero so far sir, sa pag-iikot niyo, yung tubig po hanggang saan na?
Ah, sa ngayon po, ang tubig is nasa ano, binte.
Binte.
Oo, almost ano, almost knee, knee level.
At ayun na maaalala natin kahapon, in-announce na na nasa state of calamity ang Navotas.
Hmm.
Dahil nga matapos mag-collapse itong private wall or yung river wall na siyang pupuntahan naman natin maya-maya dito sa may barangay San Jose. Brigada Gab, Brigada Ab.
Aha, importante na mapuntahan, Brigada Ann, yung uh, river wall na yan kasi nga eh, dahil sa pagbigay ng wall na yan, eh, nasa eighty thousand na mga residente raw yung apektado dyan sa Navotas.
Oo. Tama ka doon, no, Brigada Abs. Kaya nga, isa talaga sa mga balak natin at pupuntahan talaga natin ngayong umaga para makita natin kung ano na nga ba yung mismong ano doon, sitwasyon. At the same time, ano magiging epekto nitong high tide, itong paparating na high tide.
Mm.
Actually, nag-i-start na nga dahil nagsisimula na nga rumagasa ayon dito sa mga barangay officials. Eh, titingnan natin kung ano pa yung magiging epekto nitong high tide dito, kung lalo bang bibilis or paano.
Hmm, yun. So, uh, may tiniyak naman na sila siguro na handa sila kung pangmatagalan pa yung mga uh, pananatili sa evacuation center sa mga Navoteños kasi partner, eh kung tuloy-tuloy pala na ganyan, mag-high tide na mag-high tide, tapos eh yung pag-ulan ho natin buong weekend pa ho yung mararanasan hanggang next week.
Mm.
So, uh, dapat handa talaga yung uh, mga local officials natin dyan, Cyril.
Oo, Brigada Gab. Actually, di ba, kung matatandaan nyo, naaprubahan na itong resolution number twenty twenty-five dash seventy-one kung saan sinasabi nito na itong government dito sa Navotas is may access na doon sa Local Disaster Risk and Reduction Management Fund nila.
Mm. Mm. Mm.
Ibig sabihin, ito yung po pwede nilang gamitin for immediate relief as well as dito sa mga recovery efforts at saka itong dito sa mga evacuation centers na pupuntahan din natin mamaya.
Mm. Okay.
Okay.
Sige, salamat, Cheryl. Ingat kayo dyan at uh, update ko ulit maya-maya.
Maraming salamat, Brigada Gab and Brigada Abs, in the heart of changing lives. Ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Nakasentro sa mga napapanahong paksa.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng NutriCleanse Herbal Capsule. Linis tiyan, sexy tiyan.